Kumusta, mga kasaliksik? Alam nating lahat na ang mga alagang hayop ay itinuturing na bahagi ng pamilya. Sila ang kasama natin sa saya, lungkot, at araw-araw na buhay. Ngunit paano kung ang iniingatan mong alaga ay siya palang magdadala sa'yo sa isang nakakakilabot na trahedya? Mula sa gutom ng mga aso na walang awang nilapa ang kanilang amo hanggang sa isang tila maamong alaga na biglang naging isang halimaw sa loob ng isang gabi. Pag-uusapan natin ang 10 alagang hayop na kinain ng kanilang amo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10, Gutom Aso. Sa kwentong ito, pag-usapan natin si Andre Lomboga mula sa Sulawesi, Indonesia, na iniwan ang kaniyang 7 alagang aso sa loob ng bahay ng 2 linggo habang siya'y nagbabakasyon. Malamang naiisip mo na kung gaano katagal ang 2 linggo. 14 days na walang pagkain at tubig para sa mga kawawang aso. Siguro ay nagutom ka na rin ng matagal-tagal at alam mo kung gaano kahirap. Pero sa kaso ng mga alaga ni Andre, naging napakatindi ng epekto ng gutom. Nang bumalik si Andre mula sa kanyang bakasyon, malugod pa siguro niyang inaasahan na sasalubungin siya ng masayang tahol ng kaniyang mga alaga. Ngunit laking gulat niya nang makita ang galit at desperadong itsura ng kanyang mga aso. Sa tindi ng gutom, naging agresibo ang mga aso at sinalakay nila si Andre mismo. Grabe ano! Sa sobrang desperasyon ng mga alaga, kinain nila ang katawan ng kanilang amo at tanging bungo na lamang ang natira nang dumating ang autoridad. Nakakalungkot at nakakagulat talaga ang pangyayaring ito. Bukod sa katawan ni Andre, natuklasan rin ng mga investigador na maging dalawa sa mga asong iyon ay kinain din ng kanilang mga kasamahan. Matinding paalala ito sa ating lahat na bilang pet owner, napakalaki ng responsibilidad natin sa ating mga alaga. Kailangan nating siguraduhin na palagi silang may sapat na pagkain at tubig, lalo na kung aalis tayo ng matagal. Dahil gaya ng tao, kapag gutom at desperado, pati mga alagang hayop ay nagiging mapanganib. Number 9. Alagang unggoy. Sa bansang Malaysia, uso ang pag-aalaga ng unggoy para gamitin sa pag-ani ng mga niyog. Pero minsan, ang tila simpleng trabaho ay nauuwi sa malagim na trahedya.
Ganito mismo ang nangyari kay Nah Mohammed, isang 72 taong gulang na lalaking taga Malaysia na nag-aalaga ng unggoy. Simple lang ang layunin niya, sanayin ang unggoy para tumulong sa pagkuha ng niyog sa matataas na puno. Pero sino nga ba ang mag-aakalang magiging mapanganib pala ang simpleng gawaing ito? Isang araw, biglang nagwala ang kanyang alagang unggoy at sa hindi inaasahang pangyayari, kinagat nito ang pulso ni Nah Mohammed, dahilan para matamaan ang isang pangunahing ugat na naging sanhi ng matinding pagdurugo. Narinig ng kanyang anak ang sigawan, kaya dali-dali itong lumapit para tumulong. Pero grabe ang naging eksena. Hindi pa natapos doon ang trahedya dahil pati ang anak niyang lalaki ay kinagat din ng unggoy sa leeg. Napakabilis ng pangyayari at talaga namang nakakakilabot ang eksenang ito. Mabilis namang rumisponde ang mga kapitbahay matapos marinig ang malalakas na sigawan. Ngunit nakatakas na ang unggoy sa gubat. Ilang oras matapos ang insidente ay nahuli rin ng mga autoridad ang agresibong unggoy. Sa kasamaang palad, malamang ay nai-euthanize na rin ito upang hindi na makaulit pa. Muli nating makita rito ang aral na kahit gaano pa katagal nating inaalagaan ang isang hayop, nananatiling nasa dugo pa rin nila ang pagiging ligaw at hindi predictable ang ugali nila kapag na-provoke. Number 8, Higanteng Butiki. Si Ronald Huff ng Delaware ay kilala sa hilig niya sa exotic na mga hayop. Isa sa mga paborito niyang alagaan ay ang malalaking monitor lizards, mga higanteng butiki na karaniwang matatagpuan lamang sa Asia at Africa. Kilala ang mga ito sa laki nilang umaabot hanggang 10 talampakan. Oo, 10 feet. Isipin mo na lang na parang dalawang tao na pinagpatong-patong. Pero sino bang mag-aakala na ang pagmamahal niya sa mga alagang ito ay magre-resulta sa sarili niyang kamatayan? Noong 2002, natagpuang patay si Ronald sa kanyang tahanan matapos salakayin ng sarili niyang alagang mga butiki. Nakakalungkot isipin na ang hayop na mahal mo at pinaglaanan ng panahon ang magiging dahilan ng sarili mong pagkasawi. Sabi nga ng mga eksperto, hindi naman talaga masama ang pag-aalaga ng mga exotic na hayop, ngunit laging dapat tandaan ang kanilang kalikasan bilang wild animals. Ibig sabihin, laging may panganib. Matapos ang trahedyang ito, nagkaroon ng re-evaluation sa mga batas tungkol sa pag-aalaga ng exotic animals, partikular na ang malalaki at mapanganib na nilalang. Isa itong paalala sa atin na kailangang maging handa sa posibleng panganib kung pipiliin nating alagaan ang ganitong uri ng hayop. Hindi natin kailanman maaalis ang likas nilang pag-uugali bilang mga ligaw na hayop.
Number 7. Malaking baboy. Sino ang mag-aakalang magiging delikado ang mga alagang baboy? Karaniwan, ang tingin natin sa mga baboy ay mahihinahon at maamong mga nilalang na masaya lang kumain at matulog. Pero iba ang naging kwento ng farmer na si Terry Garner mula sa Oregon noong 2012. Sa edad niyang 69, araw-araw niyang pinapakain ang kaniyang mga alagang baboy, lalo na ang isang boar na tinatawag niyang Teddy. Isang araw ng Miyerkules, nagpunta si Terry para pakainin ang mga baboy pero hindi na siya nakabalik. Nang hanapin siya ng kanyang pamilya, laking gulat nila nang matagpuan ang mga piraso ng kaniyang katawan sa paligid ng pigpen. Oo, kinain siya mismo ng mga alaga niyang baboy. Isipin mo na lang ang takot at pagkagulat ng pamilya niya sa nasaksihang tagpo. Hanggang ngayon ay misteryo pa rin ang eksaktong nangyari kay Terry. Marahil ay nadulas siya o kaya'y biglang hinimatay sa gitna ng kulungan, dahilan para salakayin siya ng mga baboy. Ngunit anuman ang tunay na nangyari, isang malungkot at nakakakilabot na alaala ito na kahit pa alagang hayop ay posibleng maging mapanganib, lalo na kung sila'y nasa kritikal na sitwasyon. Ingatan natin ang ating sarili kahit nasa piling tayo ng ating mga alaga. Number 6. Alagang Kamelyo. Sa Australia noong 2007, isang kakaibang regalo ang natanggap ni Pam Weaver mula sa kanyang pamilya. Isang malaking kamelyo. Talagang kakaibang regalo ito para sa kanyang kaarawan dahil karaniwan ay aso o pusa ang ibinibigay na alaga, di ba? Pero si Pam ay tuwang-tuwa naman, lalo na't agad siyang napalapit sa alagang ito. Mabilis na naging malapit ang loob niya rito. Tila isa itong malaking alagang aso lang na kanyang minamahal. Ngunit isang araw, bigla na lang nagbago ang ugali ng kamelyo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, habang nasa bakuran si Pam, biglang nagwala ang kamelyo at sinugod siya nito. Sa kasamaang palad, natumba si Pam at nadaganan ng napakabigat na katawan ng kamelyo. Isipin mo, mahigit 1,000 pounds ang bigat ng ganitong hayop. Kaya naman hindi na niya kinaya ang matinding pinsalang natamo niya mula rito. Dali-daling itinakbo si Pam sa ospital, ngunit huli na ang lahat. Nalungkot ang buong komunidad sa pangyayaring ito dahil kilala nila kung gaano kamahal ni Pam ang kanyang mga alaga. Ang masaklap dito, hanggang ngayon ay palaisipan pa rin kung ano nga ba ang eksaktong nag-udyok sa kamelyo na gawin ang trahedyang ito. Pero isang malinaw na aral ito sa ating lahat. Kahit gaano pa kalapit sa tao, likas pa ring mapanganib ang malalaking hayop na alaga natin.
Number 5. Malagim na ibon. Kilala mo ba ang ibong tinatawag na cassowary? Isa ito sa pinakamalaking ibon sa mundo at kilalang kilala sa pagiging mapanganib. Isipin mo na lang, halos kasing taas ng tao at may matatalas na kuko na halos 5 inches ang haba. Noong 2019, naranasan ni Marvin Hajos mula Florida ang bangis ng ibong ito, na dati naman niyang alaga at pinagmamalaki pa nga niya sa kanyang lugar. Sa hindi inaasahang pangyayari, isang araw ay nadulas si Marvin habang nasa loob ng enclosure ng cassowary. Mabilis na umatake ang ibon dahil marahil ay naramdaman nitong threatened siya o kaya'y may gustong gawin si Marvin. Agad ginamit ng cassowary ang matalim nitong kuko at sinugatan ng matindi ang matanda. Agad na isinugod sa ospital si Marvin, ngunit huli na. Binawian siya ng buhay dahil sa matinding pinsala. Ang masakit dito ay hindi naman talaga agresibo ang cassowary kung hindi sila maistorbo. Ngunit dahil confined at limitado ang espasyo, maaaring naging dahilan ito ng stress at pag-atake. Nagdulot ito ng malawakang diskusyon hinggil sa pag-aalaga ng exotic animals sa Amerika at nagkaroon ng panawagan upang higpitan ang regulasyon upang maiwasan ang ganitong nakakatakot na insidente sa hinaharap. Isang paalala na ang pag-aalaga ng ganitong uri ng hayop ay hindi biro at kailangang pag-isipang mabuti. Number 4. Mapanganib na lobo. Kung mahilig ka sa mga kwento ng matatalik na ugnayan ng tao at hayop, siguradong maaantig ka sa kwento ni Sandra Piovesan. Mahigit 10 years niyang inalagaan ang kanyang mga hybrid wolves, mga hayop na kombinasyon ng lobo at domestic dog. Para sa kanya, hindi lang basta alaga ang mga ito, kundi parang pamilya. Madalas niyang sabihin na siya ang leader ng pack at sa loob ng maraming taon, tila siya nga ang kanilang pinuno. Ngunit isang araw noong 2006, biglang nagbago ang lahat. Habang pinapakain niya ang kanyang mga lobo sa enclosure, hindi na siya muling lumabas. Ang kanyang anak ang nakadiskubre ng bangkay niya. Kinain ng kanyang sariling alaga. Nakakagimbal, hindi ba? Ayon sa pagsusuri, tila hindi ito simpleng atake lang, kundi isa ng survival instinct mula sa mga lobo. Bagamat inalagaan at pinalaki na parang pamilya, hindi pa rin nawala ang kanilang likas na pag-uugali bilang mga mabangis na hayop.
Matapos ang insidente, agad na inutos ng mga autoridad na euthanize ang natitirang walong hybrid wolves upang maiwasan ang muling pag-atake. Ang trahedyang ito ay nagbukas ng diskusyon sa tunay na panganib ng pag-aalaga ng ganitong mga hayop. Totoo nga bang kaya nating gawing ganap na domesticated ang isang mabangis na nilalang? O baka naman, kahit anong gawin natin, may likas silang katangian na hindi natin kayang baguhin? Number 3, halimaw na hipo. Kung may listahan ng mga hayop na hindi dapat alagaan bilang pet, siguradong kasama ang hippopotamus. Sa unang tingin, mukha silang mabait at kalmado. Pero huwag kang magpapaloko. Ang mga hipo ay isa sa pinakamapanganib na hayop sa Afrika. At ito mismo ang trahedyang naranasan ni Marius Els, isang South African farmer na sobrang minahal ang kanyang alagang hipo na pinangalanan niyang Humphrey. Si Humphrey ay inalagaan ni Marius mula nang ito'y baby pa lang. Hindi lang siya basta pet, itinuring siyang parte ng pamilya. Sa katunayan, madalas siyang makitang nakasakay sa likod ni Humphrey. Tila ba ipinapakita sa mundo na ang isang hipo ay maaaring maging maamong alaga. Pero noong 2011, naganap ang kinatatakutan ng maraming eksperto. Biglang umatake si Humphrey at walang awang pinagpupunit ang katawan ng kanyang amo. Ang nakakagimbal pa rito, bago pa mangyari ang insidente, marami ng babala ang natanggap ni Marius mula sa mga kaibigan at eksperto. Ilang beses nang nakita si Humphrey na agresibo. Minsang inatake ang mga dumadaan sa ilog at minsan pa'y hinabol ang mga naglalaro sa golf course. Pero binaliwala ni Marius ang lahat ng babala dahil naniniwala siyang naiintindihan niya ang kanyang alaga. Sa huli, ang matinding tiwala na ito ang naging dahilan ng kanyang trahedya. Muli itong patunay na ang isang wild animal ay hindi kailanman dapat ituring na ganap na alaga, gaano mo man ito kamahal. Number 2. Nagwawalang oso. May ilan sa atin na mahilig sa malalaking hayop. Aso, kabayo, baka. Pero paano kung ang alaga mo ay isang higanteng oso? Sa Amerika, maraming exotic animal collectors ang may kakaibang hilig sa mga malalakas at mababangis na hayop, tulad na lang ng oso na naging sanhi ng trahedya sa buhay ni Brent Kandra.
Si Brent ay isang 24-year-old caretaker sa isang exotic animal sanctuary sa Ohio. Araw-araw niyang inaalagaan ang mga hayop sa santuwaryo, kabilang na ang napakalaking oso na si Bart. Sa tagal nilang magkasama, tila nagkaroon sila ng matibay na relasyon. Nasanay na si Bart sa presensya ni Brent at tila ba naging parte na rin siya ng pamilya nito. Pero isang araw, habang nasa routine nilang pagpapakain, bigla na lang umatake si Bart. Hindi inaasahan ni Brent ang biglaang pagbabago ng kilos ng oso. At sa loob lamang ng ilang segundo, napahiga na siya sa lupa, duguan at sugatan mula sa matatalim na kuko at ngipin ng kanyang alaga. Kahit anong sigaw at tulong ang ginawa ng iba pang caretakers, huli na ang lahat. Sa sobrang tindi ng pinsala, hindi na naisalba si Brent. Matapos ang trahedyang ito, agad na inutusan ng pamilya ni Brent na euthanize si Bart upang maiwasan ang muling pag-atake nito. Napakaraming beses na nating narinig ang ganitong kwento. Mga taong nag-aalaga ng wild animals at nauuwi sa trahedya. Muli nitong pinatunayan na gaano man katagal mong alagaan ang isang mabangis na hayop, hindi mo kailanman matitiyak ang kanilang kilos. Number 1. Nakakatakot na aso. Marami sa atin ang may mga alagang aso. At siguro iniisip mo na ang pinakamalalang bagay na kayang gawin ng isang aso ay ang mangagat. Pero paano kung ang mismong alaga mong aso ang kakain sa iyo? Ganito mismo ang nangyari sa mag-asawang James. Isang matandang couple na sa huling sandali ng kanilang buhay ay kasama ang kanilang minamahal na alagang aso na si Bingo. Kwento ito ng matandang mag-asawang tahimik na naninirahan kasama si Bingo. Isang malaking aso na tila ba iniisip na siya rin ay parte ng pamilya. Isang gabi, namatay ang mag-asawa habang magkatabing nakahiga. Sa unang tingin, parang isa itong malungkot pero payapang pagpanaw ng dalawang taong nagmahalan hanggang sa huli. Ngunit nang dumating ang mga autoridad, natuklasan nila ang isang kakilakilabot na katotohanan. Kinain ni Bingo ang kanilang mga katawan. Hindi ito basta-bastang kagat lamang. Kinain niya ang kanilang laman, na parang hindi na ito isang alaga kundi isang gutom na hayop sa ligaw. Ang tanong ngayon, bakit? Sadyang nagutom lang ba si Bingo kaya ginawa niya ito? O may mas malalim na dahilan kung bakit tila bumalik sa pagka-wild ang aso? Ito ang isa sa mga pinakanakakagimbal na kwento ng isang alagang hayop na tinalikuran ang pagiging maamo at bumalik sa kanyang primal instincts.